Ayun, trippers, shoutout natin sila Ma'am Sweetie Pie. Nakita nila tayo dito sa ano, sa Baguio City, dito sa Mirador. At si Ma'am
Leonie.
Oh, birthday ko ngayon. Shout out
Ay,
Ah, birth ah,
naman ako.
<laughs> ayun, happy
birthday ko on August fourteen.
Magkasunod kami.
happy birthday sa kanilang dalawa, trippers, kay Ma'am Honey Sweetie Pie, no?
Oh, oh birthday na.
At saka si Ma'am
Leon Leonie.
Yeah, panonoodin ko yan.
Leonie, ayan, panoorin niyo po. Thank you po. Ayun, trippers, may mga bago tayong trippers dito sa Baguio City. Mirador.
Hello, panoorin
Alright.
Mirador Heritage.
yan.
Ayan, happy happy birthday po.
Thank you. Sige.
Thank
Bye-bye. Thank you.
<laughs> Ayan,
you.
Bye-bye.
sabay pa talaga sila nag-birthday.
Oo, mag-best, we're best friend.
<laughs> Ah, best friend pala kayo.
Tapos best friend kami.
Ayan, nice meeting you po.
Twe- twelve ako, fourteen siya. Isang araw lang pagitan namin.
Ah, okay. Enjoy niyo po yung ano, yung view dito.
Ah, oo nga.
Eh, pinapasyal ko siya. Taga dito talaga ako. Pinapasyal ko siya.
Ah, dito po kayo sa Baguio mismo.
Oo.
Ah, okay. Ayan, shoutout sa lahat ng mga taga Baguio dyan, trippers.
Taga Baguio Guisad Central.
Ay, sa Guisad. Ayun, sa Guisad.
Ah.
Shoutout sa inyo dyan, trippers.
Lagi kayo manood, suportahan natin.
Ayan. Ayun, thank you po.
Sister Gary.
<laughs> Wala akong ibang ginagawa dito kundi mag-relax, trippers. At tignan yung mga napakagandang tanawin dito sa Mirador, dito sa Baguio City, trippers. At napakaganda talaga at hindi nakakasawang pasyalan dahil nga talaga marerelax ka kapag ka pumasyal ka talaga rito. Wow. Napakaganda. Siguro mamaya-maya lang napakaraming hamog na ang makikita natin dito sa paligid ng Mirador, trippers. Napakaganda, napakalamig ng hangin ngayon, trippers. Wow. Oh my God. Oh, ang ganda rito, oh. Sarap mag picture-picture kaso wala akong kasama na magpipicture sa akin. Kaya papakita ko na lang sa inyo to, three sixty, trippers. Alright. Wow. Napaka maaliwalas dito. Walang pinagbago, napakaganda pa rin ng mga tanawin natin dito. At parang walang bagyo na dumaan dito. <laughs> Wow. Kaka-relax, ako lang yung maingay. <laughs> Woohoo! Ayan o, banda roon, napakaganda. Napakastig. So banda rito sa taas yung may ano, kulay pula na may bell. Pwede kayo mag-picture-picture dyan habang narito kayo sa Mirador, trippers. Astig ng view natin dito, oh. Wow! Napakaganda yan, oh. Malapit na yung bumaba yung mga hamog na yan. Malapit na yung bumaba dito, trippers. Wow.
Astig ng view natin. Parang ayoko na mag-vlog eh. Parang gusto ko na lang enjoy yung ano, yung serenity at saka yung view dito, trippers. <laughs> Joke lang, pero gusto ko talaga ipakita sa inyo lahat ng magagandang tanawin kung saan saang lugar, no, trippers. So malakas na naman yung hangin dito. <laughs> Malamig na tapos mahangin pa. Oh, di ba? San ka pa? Sulit mode. Ano? Astig, trippers. <laughs> Alright. Pakaganda. Ito yung mahirap, trippers. Pag mag-isa ka. <laughs> Kalat mo, ligpit mo. Oh. <laughs> P A ko rin yung sarili ko, trippers. <laughs> Taga-bit-bit. <laughs> Alright. Ang ganda ng view. <laughs> Alright. Nakaka-relax talaga. Grabe. Astig. Wow. Akyat na tayo. Pupunta na tayo doon sa may ano, sa may red, doon sa may bell. Ayun oh, trippers oh. Ah. Grabe oh. Tingnan niyo yung view natin dito. Astig! Alright. Ah. Picture, picture para may remember. <laughs> Ang laki ng pine tree na to, trippers oh. Alright. So, pwede tayo magpicture doon. Pero selfie-selfie lang. Daan po. Ano, trippers. Kasi wala tayong kasama, kaya wala tayong, wala magpipicture sa atin dito, kundi sarili lang natin. <laughs> So, ito na lang. <laughs> Ganda. Sa totoo lang, hindi ako makapaniwala na nakapagpa-picture ako sa bell na to ngayon, trippers. Dahil sa sobrang tagal na natin nagpupunta dito sa Mirador, first time ko at ngayon lang ako nakapagpa-picture dito ng solo, trippers. <laughs> Napakaganda pala pag solo. <laughs> Alright. Solo baliw. <laughs> Alright. Napakaganda. Ganda ng view natin dito, trippers, oh. Oh my God. Wow. Maganda pala talaga to pagka ano, solo lang. Ayan oh, ganda, trippers. <laughs> Grabe yung view, ano. Napakaastig. Sulit na sulit.